Magandang araw muli mga bata. Narito na ang ating aralin sa Reading and Literacy Week 6, Day 1. Ngayon, bago tayo mag-umpisa sa ating aralin, sabihin muna ang paunang tunog ng mga salita at basahin ang salita. D, dasal. D, dasal. N, nagdarasal. N, nagdarasal. M, madasalin. M, madasalin. P, panalangin. P, panalangin. So, sino-sino sa inyo ang nagdarasal? O, syempre, lahat tayo, no? Kasi sa paaralan, nagdarasal tayo. Sa tahanan, dapat nagdarasal din tayo. Ano-ano ang mga ipinagdarasal ninyo? Pagkain ba? Laruan? So, mahalaga na ipagdasal natin ang ating pamilya, yung mga mahal natin sa buhay, na maging maayos. O, at saan kayo nagdarasal? O maaaring sa tahanan, sa simbahan, o sa pook sambahan ninyo? So, maaari tayong magdasal sa kahit anumang lugar na ating gusto. Ano ang tawag sa inyong pook dasalan? So, iba-iba ang relihiyon sa ating bansa. So, may iba't ibang tawag sa ating mga pook dasalan. So, maaari rin ba tayong magdasal sa sarili nating mga tahanan? Siyempre, no. Yan, dapat tayo nagdadasal para mapuno ng good spirit ang ating tahanan. Ngayong araw, may babasahin ako sa inyo hango sa isang libro tungkol sa iba't ibang uri ng pananampalataya dito sa Pilipinas. Makinig kayo ng mabuti dahil pag-uusapan natin ang mga mahalagang detalye na nabanggit dito. Simbahan. Basahin nyo nga. Mosque. Ramadan. Pista. Prosesyon. Nag-aayuno. Ngayon, may babasahin ako sa inyo. Ano man ang relihiyon mo, nirerespeto kita. Makinig ng mabuti. Makikita rito ang aking ama, ina at kapatid. Nagsisimba kami tuwing linggo at naniniwala rin sa mga turo ng Biblia. Pari ang tawag sa namumuno sa aming simbahan. Nagdiriwang kami ng pista ng mga santo at nagsasagawa ng mga prosesyon. Katoliko ang tawag sa aming relihiyon at nananampalataya kami sa Diyos. Ito naman ang aking lolo at lola na nagsisimba tuwing Biyernes. Naniniwala sila kay Allah at nag-aaral ng Quran. Islam ang tawag sa kanilang relihiyon. Moske naman ang tawag sa kanilang simbahan.
Nagdiriwang sila ng Ramadan kung saan nag-aayuno sila at nananalangin. Imam ang tawag sa lider ng kanilang pananampalataya. Naniniwala rin sila na si Muhammad ang nagtatag ng kanilang relihiyon. Pumupunta ang iba sa kanila sa Mecca. Ang Mecca ang pinaniniwalaan nilang pinakabanal nilang lungsod. Kopiya, ito, yan. Nagsusuot ang mga lalaki ng kopiya sa ulo. Hijab naman, gumagamit ang mga babae ng hijab, isang belo na pantakip sa kanilang mukha. O, base sa napakinggan natin, ano ang dalawang relihiyon na napag-usapan? So, ito ay ang relihiyon ng Katoliko at Islam. Yan. So, Katoliko ng Islam. So, ano ba ang araw ng pagsimba ng mga Katoliko? Ito ay Linggo. Eh, ang mga Muslim? Biyernes. Ano ang pangunahin ng libro o banal na aklat? So, sa Katoliko, ito ay Biblia. Sa mga Muslim, ito ay Koran. Ano ang tawag sa namumuno sa simbahan sa Katoliko? Siyempre, ito ay pari. At sa Muslim ay imam. Ano yung mga pagdiriwang sa Katoliko? So, sa Katoliko, ang pinagdiriwang ay pista. Sa Muslim ay Ramadan. Okay? So, muli nating isa-isahin. Ang Katoliko ay pumupunta sa araw na linglang linggo sa kanilang sambahan. Ang mga Muslim ay Biyernes. Ang Katoliko, ang tawag sa banal na aklat ay Biblia. Ang Muslim ay Koran. Ang Katoliko, ang tawag sa kanilang namumuno ay pari, sa Muslim ay imam, at ang pinagdiriwang sa Katoliko ay mga pista ng mga santo, sa Muslim ay Ramadan. Ngayon, sabihin ang unang tunog ng mga salitang ipapakita ko. Katoliko. Ano ang unang tunog? K. Katoliko. B. Biblia. Ulitin nyo nga. M. Muslim. M. Muslim. K. Koran. K. Koran. P. Pari. P. Pari. S. Simbahan. S. Simbahan. I. Imam. I. Imam. M. Moske. M. Moske. Sabihin kung ilang pantig ang mga salitang aking babasahin.
Katoliko. Ilang pantig? 4. Biblia. Biblia. Ilang pantig? 3. Muslim. Muslim. Ilang pantig? 2. Koran. Koran. Ilang pantig? 2. Pari. Pari. Ilang pantig? 2. Simbahan. Simbahan. Ilang pantig? 3. Imam. Imam. Ilang pantig? 2. Moske. Moske. Ilang pantig? 2. Dalawa lang ba ang uri ng relihiyon sa Pilipinas? So, hindi, no? Marami. Maraming iba't ibang klase ng relihiyon sa Pilipinas. Ano pa ba ang ibang relihiyon na alam nyo? O kayo, kung anong relihiyon nyo? So, ang pinakamalaking relihiyon sa bansa ay ang Katoliko, no? Kasi ito ay nakuha pa natin sa mga Espanyol na sumakop sa atin sa loob ng 300 taon. Kaya kung makikita nyo, yung mga simbahan ng Katoliko, ilan sa mga simbahan nila ay matatanda na. O kasi panahon pa yan ng mga sinaunang Pilipino, mga bayani. Kasi nga ang tagal nilang nanatili dito. Ang iba pang relihiyon, kagaya ng Iglesia ni Kristo, Jehovah, Dating Daan, o ano pa bang alam nyo? So may mga Buddhist pa, no? Ang dami, ang daming iba't ibang klase ng relihiyon sa ating bansa. Ngayon, ipagpatuloy natin ang pagbasa mula sa libro. Makinig kayo ng mabuti nang masagot ninyo ang mga detalye tungkol sa ating babasahin. Ito naman ang aking mga kamag-anak na Iglesia ni Kristo at nagsisimba sila tuwing Huwebes. Nagsusuot sila ng formal na damit kagaya ng polo, pantalon, palda o bestida. Ministro ang tawag sa kanilang lider sa simbahan. Kung papasok sa kanilang simbahan, magkahiwalay ang upuan ng lalaki at babae. O yan, di ba? So sa kanila, kahit magkamag-anak kayo, kailangan magkahiwalay pa rin ang upuan ng babae at lalaki kahit mag-asawa sila. So ngayon, sa iglesia, anong araw nagsisimba? Yan, Huwebes. Ano ang tawag sa kanilang banal na aklat? Kapareho yan ng Katoliko, Biblia din. At ano ang tawag sa namumuno sa kanila? Ministro. At ang pinagdiriwang sa kanila ay Linggo ng Pasasalamat. So, yan yung tatlo na relihiyon sa ating bansa. So, bukod dyan, may iba pang mga relihiyon.
Bakit mahalaga na igalang at unawain ang mga paniniwala ng iba sa kanilang mga pagdiriwang? Siyempre, para hindi tayo masyak, no? Sasabihin natin, bakit bawal yan sa'yo? Ang arte mo naman. So, hindi dapat ganun. Kasi nga, may kanya-kanyang paniniwala ang bawat relihiyon na dapat nating igalang. Kung hindi natin igagalang, dito mag-uumpisa ang hindi pagkakaunawaan, pag-aalitan ng tao. So, hindi naman ginawa ang ibat-ibang relihiyon para tayo mag-away. So, ang mabuting relihiyon ay nagtuturo upang maging mabuting tao tayo kahit na tayo ay may pagkakaiba-iba. So, ngayon, eto, yan, pagpapakita ng respeto, isa yan sa mabuting gawain ng isang mabuting relihiyon. Pagtutulungan at kapayapaan, kahit na hindi mo karelihiyon yung isang tao na nangangailangan, tutulungan mo pa rin siya. O, halimbawa, merong baha. Kunwari, maraming katoliko ang binaha, merong mga iglesia. So, halimbawa, yung mga iglesia tumulong sa katoliko, kahit hindi iglesia, tumulong sa katoliko, so magandang gawain yun. Hindi lang iglesia ang tutulungan nila, kahit ibang relihiyon, hindi sila namimili. Pagpapakita ng kabutihang asal. So, ito yung mabuting gawain ng isang relihiyon. Tinuturuang maging mabuti kahit sino pa ang kanilang kaharap, karelihiyon man o hindi. Pagtanggap sa pagkakaiba-iba. O yan, halimbawa sa pagkain, may mga relihiyon na maraming pinagbabawal na pagkain. So, wag nating sasabihin na ang arte nila, no? Hindi dapat ganun. Okay? Kasi irespeto natin kung ano ang kanilang pinapaniwalaan. Ang paggalang sa paniniwala ng iba ay isang hakbang tungo sa mas maayos at mapayapang pamayanan. Paano makakatulong ang paggalang sa ibat-ibang tradisyon o paniniwala sa pagpapabuti ng ating komunidad at pakikipag-ugnayan sa isa't isa? O, syempre, yan. Kadalasan may mga lugar na nagkakaroon ng hidwaan o hindi pagkakaintindihan dahil magkakaiba ang kanilang paniniwala. So, kahit magkakaiba ang paniniwala, hindi natin dapat sila laitin, irespeto lagi. Kaya nagkakaroon ng mga gera minsan dahil doon. Ang paggalang sa ibat-ibang tradisyon ay isang mahalagang pundasyon sa pagtataguyod ng komunidad na may malasakit at pagkakaintindihan. Pinapalakas nito ang ugnayan sa isa't isa at nililikha ang isang komunidad na tunay na nagmamalasakit at nagpapahalaga sa lahat ng kasapi nito. So, ang natutunan nyo ngayong araw ay tungkol sa ibat-ibang klase ng relihiyon. Yung tatlong relihiyon natin na tinalakay, Katoliko, Islam, at Iglesia ni Kristo. Ano-ano ang ibang pamamaraan ng pananampalataya? So, yung iba, kagaya ng Katoliko, nagro-rosary sila. Yan. So, yung mga Muslim, so sila, may Ramadan sila. Ang mga iglesia, meron silang linggo ng pasasalamat.
Ngayon, punan natin ang nawawalang titik. Ang pamilya ni Arlo ay, ano kaya ito? O, letter K, Katoliko. Ang lolo at lola ni Arlo ay Muslim. Ang tawag sa pook sambahan ng Katoliko ay simbahan. Ang tawag sa pook sambahan ng Muslim ay moske. Ang mga Muslim ay nagpupunta sa moske tuwing Biyernes. Yan. So, sana ay marami kayong natutunan ngayong araw na ito. Hanggang sa muli, paalam!